Anong nararamdaman mo pag ano tayo, bagong sweldo?
Masaya.
Masaya, no?
Oh.
Anong Tagalog sa neighbor?
Neighbor?
Ah.
Neighbor?
Ah.
Kapitbahay.
Okay. Gaano ka kadalas maligo? Araw-araw or every other day?
Araw-araw.
Ano naman ang kabaligtaran ng bingi?
Matalas ang pandinig.
Ano ang araw pagkatapos ng Lunes?
Pagkatapos ng Lunes, Martes. Lakas.
Sabihin mo nga, tungkol sa buhay nila.
Tungkol sa buhay nila.
Anong Tagalog sa you should be a great storyteller?
Dapat magaling ka magkwento.
Ngayong araw nga pala guys, ay mag-i-interview tayo ng isang marites dito sa aming lugar. Ayaw niyang sabihin ang kanyang pangalan. Tawagin ko na lang daw siyang...
Martes.
Tinanong ko nga siya kung sino ba talaga yung lagi nilang pinag-uusapan at ito yung sagot niya.
Kapitbahay.
Okay. Tinanong ko din kung ano yung lagi nilang topic pag pinag-uusapan ang mga kapitbahay at ito yung sagot niya.
Tungkol sa buhay nila.
Alam niyo ba kung gaano nila kadalas pag-usapan ang mga kapitbahay nila? Ito yung sagot niya.
Araw-araw.
Bakit nga ba nila pinag-uusapan ang buhay ng iba? Ito daw yung nararamdaman niya.
Masaya.
Masaya, no? Nakakatuwa nga tong Marites na to. Sinabi niya sa akin na sabihin ko daw sa inyo, kung gusto niyo daw na maging Marites, ay dapat
Matalas ang pandinig.
hindi lang isa, pero dalawang tip ang binigay niya. Kung gusto mo raw maging Marites,
Dapat magaling ka magkwento.